Sinuspindi naman ng Land Transportation Office, L T O, ang lisensya ng driver na sangkot sa aksidente sa Mabitac, Laguna, kung saan isa po ang namatay, dalawang sugatan. Kasabay nito ay pinatatawag din ang may-ari ng truck na nasangkot din po sa insidente. Ayon kay L T O Assistant Secretary Vigor Mendoza, namatay po sa insidente ang isang sixty-five years old na nagtitinda ng prutas dahil nawalan daw ho kasi ng preno yung truck habang binabaybay ang Mabitac National Highway noong August twenty-nine. Makikita mo sa video, tumalon yung driver eh, no?
Ah, ganon?
Pinabayaan yung truck eh.
Mm-hmm.
Parehong ipinatawag ang driver at may-ari ng truck para ipaliwanag kung bakit hindi sila dapat parusahan. Dagdag pa ni Mendoza na mag- nagsagawa sila ng surprise inspection para matiyak ang pagsunod sa road safety rules and regulations. Sa first half ng twenty twenty-five, mahigit siyam na libong truck ang nahuli sa buong bansa po ito dahil sa overloading, habang daan-daan ang pinarusahan dahil naman sa mga sirang gulong at iba pang paglabag.
Mm.
Sa inisyal na investigasyon, bumangga ang truck sa isang bahay matapos nga daw humawala ng preno kung saan ang driver po, ayan, no, tumalon, ayan, no, tumalon yung driver.
Pinabayaan na lang yung truck niya.
Pinabayaan truck. Talaga naman driver na to.
Oh, yun, tumihaya pa sa karsada eh, no?
Uh-uh.